Yung maganda ito. Ah, aba, viral na po pala itong si Toby Tiangco. Itong pagkastigo niya kay, anong pangalan niya? Mika Suansing. Ah, niratrat ni Toby Tiangco eh. Parang nanginig eh. At nasindak itong si Suansing. Siya kasi yung presiding chair, no? At si Toby naman, siya yung nag-interpellate. Pero bago yan, babati muna tayo ng magandang magandang gabi sa inyo pong lahat, mga kababayan. So, eto, babanat na tayo. Banatan mo na, Toby Tiangco. Eto, pakinggan po ninyo.
Yes, Madam Chair. The highlight of the President's SONA was nung sinabi na mahiya naman kayo, initiative, errata for the boys SOP. So ang initiative at errata ay nanggagaling po yan sa Kongreso. Kaya nga medyo nahirapan si Sec Ralph na sagutin kung paano nabawasan yung iba dahil talagang Kongreso po may alam yan. At dalawang pagkakataon po yan, sa BICAM at sa small committee. So I would like to ask the chair to furnish all of the members the signed report of the small committee for 2025.
Okay, lumalakas ang ulan ha. Ang hinihingi po dito, hinahanap ni Toby Tiangco ay yung signed small committee, no? Eh, kasi according sa rules ng Kamara, dinidistribute ito sa mga members of the House. Pero walang binigay itong si Tamba, no? Kasi dito nakikita yung mga in-insert nila, lahat ng insertions nila na ginawa nila, yung mga dagdag bawas na ginawa nila sa, halimbawa, binawasan ng Department of Health, and then nilagay sa DPWH, doon lahat nilagay eh. Binawasan ang OVP at nilagay sa DPWH. Nandoon po yun sa small committee, no? <clears throat> Okay, tuloy natin.
Bakit gumagalaw yung oras ko? Hindi naman kasama yung sagot.
Ano? Nagbubulungan pa sila. O, ano, hindi makasagot. Wala kasing mga boss eh. Hindi sila makapagdesisyon. Pag mga ganyang bagay na, wala na. Natataranta na yan. Hindi na nila alam ang gagawin. Wala yung mga boss eh. Hindi nila alam, ano <laughs> isasagot natin. Ha? O, nasaan yung small committee report? Yan lang naman yung hinihingi ni Toby Tiangco. Oh. Si Sandro, pakit lang dyan eh.
Thank you very much, Representative Tiangco. The request will be put under consideration and we will let you know if it's possible to.
No. Madam Chair, why should it be put under consideration? This is of public record. This is in accordance with our rules.
Tama.
That all committee reports must be given to all members.
Tama.
And that shouldn't be taken against my time because you're telling me that, teka, balik natin yung oras ko kasi sinasabi nila that will be taken into consideration. It should not be taken into consideration. Madam Chair, allow me to read this, no?
Yan.
Declaration of Principles and Policies. Section number 2 of our rules. Public office is a public trust. The House of Representatives and every member thereof are accountable to the people at all times. I will not read the ending portion. Number 3, efficient and effective access to and dissemination of appropriate and accurate information are imperative in lawmaking. So why should it be taken into consideration, Madam Chair?
Sagot. Oh.
This representation was not the appropriations chair at the time. So the person who's covering the jurisdiction of that particular document, that is a document within the purview of the 19th Congress. Given that we've now crossed over to the 20th Congress, we would need to consider that request.
Yun nga eh. Alam nyo, 19th Congress pa ito eh. Ha? Itong 2025 budget. Hanggang ngayon, wala pa yung report. Hindi pa dinidistribute. Yun yung gustong masilip eh.
Madam Chair, that's not acceptable. This is public records. Pareho pa naman yung COMSEC natin. At yan dapat linalagay sa archives.
Oo.
Do I have to read the rules again regarding archives of all documents? So may ang daming violation, Madam Chair.
<clears throat> Talagang madaming violation. Mga kababayan, <clears throat> kung ang pag-uusapan natin, violation. Naku po, eh, ang dami-dami talagang violation. Illegal, unconstitutional na ginawa ang pinaka-worst administration na to. Napakarami. Doon lang sa pag-aresto kay Tatay Digong, <clears throat> yan nga, yung ginawang pag-impeach. Ang dami. Ang dami mga violation na ginawa ng administrasyon na to.
Walang record, hindi binigay. Ngayon, it's not readily available. Walang record sa archives. Ano to, sikreto?
Uy! <laughs> Ano to? Secret? Ha? Hindi po Congressman Toby Tiangco. Garapalan na po yan. <laughs> Kumbaga, binabalahura, binababoy o binaboy ang 2025 budget at ginago ang lahat ng mamamayang Pilipino.
Again, this representation was not the appropriations chair at the time.
No, let's ask the committee chair. Let's ask the committee secretary, where are the signed records of the 2025 small committee report?
Yon.
Eh, ano, yung committee secretary. Yan yung taga-distribute eh. Oh, sabi ni Tiangco, siya pa rin naman eh, yung
Madam Chair, simple lang to. Kung electronic copy, dapat lahat may electronic copy. So dapat i-email sa amin lahat within 5 minutes, di ba?
naalala ko dito si Quimbo. Parang ganyan si Quimbo eh. Nung nakaharap si VP Sara. <laughs> Hanggang sa let's stick to the plan. <laughs> Nanginig din si Quimbo eh. Ha? Nung hinarap ni VP Sara eh.
Meeting suspended.
Oh, suspended. Pero ano yan, ika-cut na yan dahil ano na to eh. Mainstream media na tong pinick up natin.
Madam Chair, starting Wednesday, tatanungin natin yung mga departmento, paano nila ginastos yung budget.
So we
Tama.
Paano natin sila tatanungin kung paano nila ginastos yung budget nila kung hindi natin alam paano sila nabawasan at paano sila nadagdagan? So
will be able to scrutinize the performance of the different agencies
Ah, mali.
No, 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 no.
as well as the utilization of the different line items based on the 2025 performance.
Mali.
No.
So this does not preclude us from doing that scrutiny.
Meron ba o wala?
Ayan.
We would have to look into the records. May I ask exactly what you are asking for?
How
Uy!
the small committee report of the 2025 budget that has just asked the COMSEC kung meron o wala. Kung meron, why was it not it filed sa archives based on our rules 15 days after? So meron ba o wala? Simple. Kung meron, bakit hindi na-file sa archives? Kung wala, I will let you proceed, Madam Chair. I will not hold this budget hostage. Gusto ko lang malaman, meron o wala.
The HGAB itself, the output of the small committee is already embedded into the HGAB itself. So that's the report. That's the output of the small committee.
It's not the report, Madam Chair. Based on our rules, each committee must come out with a report.
Alright. <clears throat> So, based on the rules of the House of Representatives, kada committee, ha, kung ano yung napagkasunduan at napirmahan, kailangan mag-distribute kahit email nga lang eh, ng report ng committee na yon.
No committee is exempted from coming out with a committee report. Please check, sir, Section 39 of Rule 9 of our rules.
Medyo mahaba pa itong interpellation ni Toby, no? Pero ginagawa niya,
Kasi di ba kung meron, ang dali-dali naman, di ba kawala?
oh,
So the small committee is subsumed within the Committee on Appropriations, and it is the Committee on Appropriations who is required to submit the committee report. In this case, the report and the output of the Committee on Appropriations is the HGAB.
No, it's not. The HGAB is different from a committee report.
Oh.
Just like any other bill, the bill is different from the committee report. There must be a committee report included to the bill. It is not one and the same.
At the point of after the committee hearings are done, the Committee on Appropriations comes out with a committee report, and then it moves to plenary, at which point we approve it and the small committee works. So now the output of the Committee on Appropriations, once that is elevated to the plenary, is the HGAB.
Patawa-tawa ka dyan.
No.
So there's no other committee report that needs to be furnished by the Committee on Appropriations apart from the HGAB itself.
It is not exempted from our rules, Madam Chair. Maliwanag, Section 39.
Okay, basa.
Kung gusto nyo basahin nyo. Okay. I will ask the committee secretariat, how many meetings were held?
Hindi na binasa.
There were two meetings.
Two meetings. Did you follow, nasaan yung minutes ng meeting?
Itong ginagawa ni
Where were the meetings held? What date?
Toby Tiangco. Nag-iingay siya eh. Yan ang ginagawa. Kagaya ni Magalong, nag-iingay din si Magalong, si Rufus Rodriguez. Mga nag-iingay sila. Mayroon silang purpose eh. Mamaya po, tatalakayin natin. Medyo mahaba-haba pa ito. <clears throat> In short, wala pong pinamigay.
Madam Chair, I can read Section 39 of our rules to make it clear that the committee report is different from the HGAB, but I don't want it to take up my time.
Ayan. In short, dapat,
Iba po yun eh, kasi tignan nyo yung BICAM. Di ba may BICAM report? Doon sa BICAM report, teka muna, ba't umaandar yung oras ko? Eh, hindi pa naman natatapos yung issue rineraise ko.
kaya nga, minamadali oras.
Doon sa BICAM report, nakasulat, okay?
<laughs>
Yung BICAM report, pinipintasan natin. Pero yung BICAM report, may nakasulat doon kung alin yung nabawasan, alin yung nadagdagan.
Yon.
Dito sa HGAB, wala tayong makita kung alin yung nabawasan, alin yung nadagdagan.
Oo.
At doon sa small committee,
With the indulgence of Representative Tiangco, so the COMSEC is currently looking into the specific request as well as the level of detail that you are requesting.
No, within 5 minutes, I need the committee report.
If we may please move on to the other questions while they're working on this.
Yes, yes, I will. But if within 5 minutes wala yan, ibig sabihin wala yan, ngayon palang gagawa yan. Ang gusto natin na committee report is the same as the BICAM. Okay? The same as the BICAM. Nakasulat kung saan binawas, saan nadagdag. Okay, I will mention why it is very important.
eh, sige, sige, sige.
Okay, ito may dalawang distrito, no? At sino ang nag-introduce ng amendment? May dalawang distrito, hindi naman to kasalanan ng congressman doon sa distritong yon. Ang NEP nila is 2.530 billion.
Okay.
And then pagdating sa GAA, naging 20.999 billion. Isa pa, 1.508583 billion sa NEP. Pagdating sa GAA, 20 billion 795.
Putang ina. Hayop.
So, tapos ang pinasok lang sa BICAM dito is 5 billion and 4 billion each. So, ang napasok dun sa small committee is 13 billion dun sa isa, yung isa 14 billion. So, sino yung nagpasok ng 13 billion na yun at saan tinanggal yun?
Doon nangyayari. Oo. Wala na.
So
Wala masagot.
again, the small committee is subsumed within the Committee on Appropriations, and it is not required to render a
Ba't kaya patawa-tawa siya, no?
No.
separate committee report. The rule that you are citing, Honorable Tiangco, pertain to standing committees. And the mother committee in this case of the small committee is the Committee on Appropriations.
Yes, but did we exempt the Committee on Appropriations not to submit a committee report? No.
Again, the committee report of the Committee on Appropriations at the plenary level is the HGAB itself.
Yeah, but all meetings, dito sa ating rules, all meetings must be on record. So it's not only the committee report, dapat yung small committee na yon, meron silang report na finurnish lahat.
Again, if with the indulgence of the Honorable Tiangco, the COMSEC is looking into the request, if we may move to the next question.
Okay, I will move to the next question. So mukhang wala talaga.
Thank you very much.
Mukhang wala talaga.
Signed, ha? Signed committee report showing ano yung binawas, saan napunta.
Okay.
Okay. So it's only now, Madam Chair, that you found out that there is no small committee report?
Okay, <clears throat> tapusin na natin. No? Medyo mahaba din yan, ano? <clears throat> Ito po kasing small committee, meron tayong nasagap na halimbawa mayroong proposed budget o for flood control project ang isang congressman sa kanyang distrito. Okay? Halimbawa, 2 billion ang proposed budget. Ang laki yun. Malaki yun. <clears throat> Alam nyo ba, yung makapangyarihan dyan sa Kamara, i-approve yun. Hindi lang 2 billion, gagawin 10 billion. Ang tindi, no? Tapos, kapag dating na sa GAA, pirmado na, release na ang budget, ang ibabagsak lang na budget, 700 million to 800 million. O yan, implement mo 10 million, 10 billion. So, ano gagawin ng isang congressman? <laughs> Ha? <clears throat> Eh, sabagay, meron na siya ron. Kikita na siya ron. Porsyento, kaltas na yon. <clears throat> Kung 30% man siya, kaltas yun. Tapos ibibigay niya sa contractor. Pero i-implement niya yon. Doon po nangyayari yung guni-guni na flood control project. Wala. Basta i-implement, tapos sasabihin sa COA, i-report completed. O, si sertipikahan. Kasi nga hindi na-audit itong mga congressman. Karamihan yan. Ang ino-audit lang yung mga contractor. Alright? <clears throat> Ay paano ma-audit yung mga contractor? Ay, dyan na papasok yung mga <clears throat> kakuntsabahan. O, dyan na papasok. Lagayan yan, lagayan, lagayan. O kaya takutan. Yung iba naman kasi, hindi naman makapalag. Wala, kagaya ng isang maliit na congressman ka lang. Kaya hindi lahat eh. Yung mga nasa taas talaga. Yung mga <clears throat> may hawak ng mga chairmanship. May hawak mo yung Appropriations Committee. Ayan. Isa sa ano yan. Sa Panginoon yan dyan sa Kamara. So, yan ang ginagawa <clears throat> ng mga yan. Eh, <clears throat> ang ginagawa nila Toby Tiangco, ito si Magalong, no? Pati nga narinig ko si Rufus Rodriguez, nag-iingay sila. Nag-iingay sila. <clears throat> Pero mamaya talakayin natin yan. So in short, wala pong napamigay na signed small committee. Dapat ano yan, last year pa yan.
Ito yung after BICAM, then small committee. So, konti na lang sila sa small committee. Mga apat, lima, at mga secretariat. So, dyan ginagawa yung dagdag bawas, no? Ibig sabihin, walang naipamigay. Itong pamumuno ni Tamba ay walang transparency, walang accountability. Tapos inaatake nila si VP Sara nung impeachment, di ba? Ha? Gagamitin ng taong bahay, ay taong bahay, taong bayan. <laughs> Taong bayan. Ha? <clears throat> Sasabihin, naghahanap ng sagot ang taong bayan. Kailangan ng accountability, accountability ng taong bayan. Ha? Kailangan ng transparency ang taong bayan. O, nung inaatake. Ngayon, sino talaga ang walang accountability? O, kayong mga buaya dyan sa kamara, sino talaga ang walang transparency? Ha? <clears throat> Eh, naghahanap ang taong bayan daw eh. Puro taong bayan ang maririnig mo sa mga crocs na ito eh. No? Ang pinadala lang nila, yung GAA na naalala nyo yon, in-email yon via virtual, in-email po yung GAA <clears throat> sa lahat ng congressman. At doon nakita yung mga blankong amount of projects. Di ba pumutok yan? Yung mga blank check. O, tapos nakita yan ni Ungab, Congressman Ungab, at doon nga nag-sampa ng reklamo sa Supreme Court. Ewan ko kung ano na nangyari dyan <clears throat> sa Supreme Court dyan. <clears throat> Doon nakita yan at binulgar yan unang-una si Pangulong Duterte. 'Di ba? Sa show nila doon sa ano bang tawag nung show nila, nakalimutan ko. Yung kasama niya si Quiboloy pa, hindi pa yata nakukulong si Quiboloy noon. Si Pangulong Duterte ang nagbulgar niyan, ano? So, <clears throat> yan, sila talaga yung ano, sila talaga yung mga magnanakaw diyan sa gobyerno. So, ayos ba tong ginagawa ni Toby Tiangco, mga kababayan? Eh, kasi ang ginagawa niya dito, nag-iingay, ini-expose niya itong mga kawalan ng transparency ng Kamara sa pamumuno ni Tamba. O, pabor ba kayo sa ginagawa dito ni Toby Tiangco? Pero <clears throat> Maganda ba ito ang ginagawa ni Toby? Sa akin po, okay, maganda. Kaya lang nakukulangan ako. Maganda talaga na expose mo yung mga kababuyan niyan, kawalangyaan niyan, mga nandyan sa kamara. Pero kulang. <laughs> Kasi dapat idamay niya na si PBBM dito. Di ba? Oh, <clears throat> si Pangulong Duterte nung tumira, Malacanang ang tinira eh. Di ba, <clears throat> pinadala sa iyo GAA, puro blanco, or <clears throat> sila yung nagblanco, medyo magulo nga eh, di ba? At sinabihan pa si Pangulong Duterte na fake news. Tapos ito, <clears throat> itong small committee, diyan po nangyayari yung talagang dagdag bawas na. Eh lahat po eh. Lahat po ng departamento binawasan at karamihan dinagdag sa DPWH. Kaya naungusan pa yung Department of Education. Eh wala po sa batas yun. Dapat ang nangunguna dapat, ang pinakamaraming budget dito po sa Pilipinas ay education. Pero sa ibang bansa, ang pinakamalaking budget nila yung defense. Eh, kasi mga nanggigera sila eh. China, unang-una na China, ang pinakamalaking budget nila, defense. AFP. Yan. Yan yung pinakamalaking nilalagyan nila ng budget. Mga ano yun, mga palaban yan eh. <clears throat> So dito sa atin, education. Okay? <clears throat> Kaya dapat kasi kaibigan naman, magkaibigan tong si ano, Tiangco saka si Marcos eh. So hindi siguro ilalaglag at baka ang iniisip ko, ewan ko, ha? Pero pabor pa rin. Ang iniisip ko kasi nililigtas lang nila dito si Marcos Jr. Sige, mag-ingay kayo. Ingay kayo, mga nag-iingay. At atakihin nyo ang kamara, mga congressman. Atakihin nyo rin, may aatake sa DPWH, may aatake sa mga kontraktor. Eh, si PBBM, umatake sa kontraktor. Duwag na duwag talaga eh. <laughs> Ba't di mo atakihin ng mga congressman? Oh, wala ka rin eh. Di ba? Takot ma-impeach? Ha? Impeach ka ni Tamba. Oh. Kontraktor lang kaya mo eh. Hindi mo pa mapangalanan. <laughs> Ha? Si SunWest ang nagmamay-ari at na ang founder ay si Zaldy Co.
Dapat eh talagang makasuhan yung mga yan. Yung mga... Pero malabo. Malabo. Dahil weak. Hindi lang weak. Very, very weak itong presidente natin. Wala, hindi, wala ngang ano eh. Wala ngang action eh. Sa mga congressman, wala eh. <clears throat> Tapos yung nabalitaan natin, ano, para sa 2026 budget, wala na raw AKAP. Hindi na kasama sa NEP, sa National Expenditure Program. Pero sabi ng mga congressman, itong AKAP ay ibabalik nila. Patay tayo dyan. Oh. Parang nagdadrama na naman itong palasyo. Okay, ito ah. <clears throat> Ito yung ating NEP. Ayan. Wala nang AKAP dyan. Pero ibabalik ng Kamara. Ibabalik. Tapos pipirmahan niya. O diligtas na naman ang Malacanang. O wala kaming AKAP. Ha? O ba't nagkaroon ng AKAP sa GAA? O. O. Eh tapos, bakit mo pinirmahan, Mr. President? <laughs> Wala ka palang aprobadong AKAP eh. Kunyari lang. Kunyari ayaw namin ng AKAP. O. Parang ayaw namin ng impeachment. Ayaw na impeachment. Ayaw namin AKAP. <laughs> Nung binalik ni Tamba, o pinirmahan. Prone. Very, very prone to corruption ang AKAP. <clears throat> Sama mo na yung tupad na yan. Alam niyo sa tupad, mga nahuhuli yung mga nagwawalis. Walang kakwenta-kwenta naman. Magkakalat muna sila, no? Tapos pipicturan. <laughs> Ha? Pag napicturan na, ay, wawalisin na. Ayop na yan. Antindi. Tapos wala, nagwawaldas lang tayo ng pera dyan sa mga ayuda-ayuda na yan. Wala talagang mangyayari kung puro ganyan ang proyekto ng isang presidente, ng isang administrasyon mo, ng gobyerno mo, wala talagang mangyayari. Walang kaunlaran. <clears throat> Ano talaga tayo? Hinahatak tayo pababa. Pababa tayo, hindi pataas eh. So, ganyan ang gobyerno ni Marcos Jr. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye. See you next time.